Tayo po ay maghahandog po ng panalangin sa ating kapatid na yumao. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, sa kalungkutan at pangungulilang nadarama sa ngayon ng mga mahal sa buhay ng yumaong si
Agustin.
Agustin Salvador, ay nakikiramay ang sambayanan ni Jesus na ating kinabibilangan. Kami rin ay nalulungkot sa pagpanaw niya dito sa aming piling. Subalit alalahanin natin kawalan man siya sa atin, paroroon naman siya sa piling ng ating Amang nasa langit. Sa binyag, nababahaginan siya ng pagkamatay ni Kristo. Ngayon naman ay sa kanyang pagkamatay ay matatamo ang buhay na walang hanggan. Winika ni Jesus, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang sumasampalataya sa akin kahit mamamatay ay mabubuhay." Balang araw, tayong lahat ay muling magkakasama-sama sa piling ng ating Amang nasa langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais
na ako'y isilang,
ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang,
Pagkatao
ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulhan.
Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal,
sino ako?
Maraming maraming salamat po.
Isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. At nakikiramay po ang Samahang Kapatiran ng Bayan sa Pamilya Agustin. At siyempre po, binabati po namin ang aming Pangulo na si
Virgilio.
Virgilio Gagarin Fabros. Yon. At saka po ang aming pangalawang Pangulo si Kuya Chris Marsan. At siyempre, bagamat wala po rito yung aming mga kasamahan, ay binabati ko rin po ang aming mga kasamahang mga BOT na sila po ang kasama po naming nagtataguyod at naniningil sa mga katulad po nitong namamatayan at pagdamay ang aming pong pakay. Bagamat kami po ay narito ay iaabot po ng aming sekretarya ay tresorera si Edna De Los Santos. At kapiling din po natin ang ating anchorman sa radyo, Kuya Diego Poklong. At bagamat ito'y maliit, pero malaking bagay na rin po ang maibibigay at maitutulong sa pamilya Agustin. At kung maaari po sana, hinihikayat po namin pamilya Salvador. At hinihikayat po namin ang gusto pang sumapi dito po sa aming samahan upang ito'y lumawak at malaking bagay na maitutulong sa ganitong mga namamatayan. Muli po sa inyo, ang inyong abang lingkod, Rudy Fernando. Magandang gabi, maraming maraming salamat po.
Magandang gabi po. Bagamat po ang aming kapatirang bayan ng Guimba po ay binubuo pa lang po ng 320 na katao. Ito po yung aming nasingil po sa aming damayan. Meron po kaming 7,000. Binuo na po namin na 7,000 para eksakto. Nagbigay po si Attorney Virgilio Fabros ng 500 bilang tulong.
Sa ating namayapa na kapatid. At saka po ang ating vice nagbigay po ng 100. Yan po ang dagdag ng ating abuloy na iaabot po kay Nanang Ini na siya po ang kanyang
Host.
host ngayong gabi. Tanggapin po ninyo, Nanang Ini, ito po yung aming nakayanang abuloy sa ating samahan.
Meron na, meron.
Ako po'y nagpapasalamat sa Kapatirang Bayan ng Guimba. At ako po ay lubos na umaasa na lahat na tayo ngayon ay maraming magiging kasapi dahil kami po ay may pagkakaisang talaga. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa ating mga kasamahan.
Maraming salamat din po at condolence. Abutin po ninyo yan ating
Ano, ko na po yung
yung